Sa tingin niyo, ah, Congressman Mark, na na-handle ba ito ng tama ng Department of Energy ang ating problema sa supply ng, ah, kuryente? Lalo pa't napakainit, ah, sobrang init ng panahon ngayon, ah, Congressman Mark.
Ah, alam nyo, ah, walang magagawa ang ating D O E sa pangmaiksing panahon.
Mm. Mm.
Kung kulang po ang ah, dami ng planta na kailangan para maglikha uh, ng sapat na kuryente, eh taon po ang kailangan para maisagawa yung mga plantang yan.
Mm.
So, failure po ito ng national policy sa kuryente.
Mm.
Ah, bunga po yan ng uh, EPIRA Law natin, ano, na uh, nag uh, pa, pas, sa pribado ang industriya.
Oo.
So dati po, pag-aari po ng gobyerno yan, uh, binenta lahat sa pribadong sektor at uh, dapat, supposed to be, na ang pribadong sektor maglalabas ng kapital, maglalabas ng puhunan para itayo ang uh, kailangan na planta para masuplayan ang ating pangangailangan.
Mm.
Eh, siyempre, takot din silang uh, maglabas ng uh, kanilang kapital uh, kung hindi siguradong kikita.
Mm. Mm.
So, hindi po nasusunod yung uh, dapat na reserve capacity na meron po tayo.
Mm.
Uh, yun po ang sanhi nitong mga lagi tayong may krisis sa supply.
Mm.
Uh, lagi pong uh, nagka, pag may nasira lang isang planta, dalawang planta, eh brown out na kaagad.
Oh.
Yun po ang problema.
Oo.
So sana po uh, mabago na po yan ang mga patakaran ng gobyerno uh, for the long term uh, at uh, uh, dapat po pagka hindi nagampanan ng pribadong sektor ang paggawa ng sapat na daming planta, eh makapasok po ang gobyerno.
Mm.
So dapat amendahan po ang batas o gumawa ng bagong batas kung paano uh, makakapasok ang gobyerno kapag nakitang uh, hindi magampanan ng uh, pribadong sektor ang uh, pagtayo ng uh, sapat na planta sa tamang panahon.
Mm.